Paano ba nangyari? Ano ba ano bang meron? Ba't sobrang laki ng paa nyo? Eh, ah, parang ano yata to mga kababayan, elephant foot yung tawag.
Elephant po, opo.
Oo, malaki na.
Elephant yes.
Sorry mama.
Opo.
Hindi nyo ba nailapit to sa mga ano, sa government natin dito, sa mga politics natin?
Wala po. Hindi ko na po ano, ta sabi nila, hindi sa pag-aano. Nahiya na rin ako sa kanila, ta panay-panay na rin ang hingi ko sa kanila.
Ah, okay. Salamat sa Panginoon.
Opo, Daddy.
Hmm?
Nahirapan ako, Daddy. Salamat po. Marami pong salamat, Daddy Frankie. Sa tulong na binigay niyo sa akin. Marami pong salamat.
Tapo.
Opo, Daddy Frankie.
Pwede pumasok? Pasok ako, Nay.
Opo, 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 opo.
Ala, kumusta kayo?
Oo, ito po. Naghihirap.
Naghihirap.
Opo.
Bakit naman?
Sa kalagayan ko, sir.
Oh, kuma ano pangalan ni Nanay?
Girly Mayugba.
Nanay Girly.
Opo.
Ilang taon na po kayo?
forty-three.
Okay. Nasaan po ang asawa nyo?
Patay na po.
Ay, hanla.
Nung twenty twenty-two, ah, P, ah, December thirty-one, sir.
December thirty-one namatay.
Opo. Na
Bakit?
motorcycle accident, sir.
Oh. Ilan po anak nyo?
Tatlo po, sir.
Nasaan yung mga anak nyo ngayon?
Nasa bayan po sila, ta, ba, pinapapasok ng tita nila. Si tita nilang nag-ano sa kanila, kaya doon sila nakatira. Yung maliit ko, sir, andito. Kaming dalawa lang.
Hmm. Parang kakain pa lang yata kayo.
Opo. Kakain po.
Sana tinapos nyo na lang muna yung kain.
Oh, nakita ko mong parating kayo, sir. May na, may napansin akong ano si ano si Kagawad.
Mm-mm. Si Kagawad Datwin.
Opo.
Oo.
Eh, Kagawad yan sabi ko.
Ba?
Ay, si Daddy Frankie na yan kako.
Opo.
Pinagdarasal ko po sa Diyos na sana matulungan niyo ako, Daddy Frankie.
Pansin ko nga, paano ba nangyari? Ano ba, ano bang meron? Ba't sobrang laki ng paa nyo?
Ano po, ah, nakuha ko po sa pagbubuntis ko.
Mm.
Kasi yung una, ang diagnose ko po, stroke.
Mm-mm.
Na-stroke ako and then, ay, ah, na ano akong, nagpaano akong tatlong taon. Nandito pa yung asawa ko, tatlong taon po, ah, nagbuntis ako dun sa bunso.
Mm-mm.
Tapos, nung ano, nagmamanas ako.
Mm-mm.
Sabi nila, matatanggal daw ito pag Nanganak ako.
Oh, pagkatapos manganak.
Oo, pagkatapos manganak. Eh, pagka, pagkapanganak ko naman, parang di naman bumababa yung manas ko, kakos.
Opo.
Eh, di bumalik ako sa doktor.
Mm.
May ano ka, sabi niya sa akin. After one year akong bumalik dun sa doktor. Sabi nila sa akin, may, may pinuntahan ka bang ibang lugar, sabi nila.
Sabi ng doktor?
Opo.
Mm.
Wala naman, dok, sabi ko. Tapos, hindi sa pag-aano, sabi nila, ah, baka nakagat ka ng lamok, sabi nila.
Mm.
Ay, hindi ko po alam, dok, ta, lahat naman tayo, dok, kinakagat ng lamok, sabi ko.
Mm.
Hindi naman ako, hindi ko naman sineseryoso, lumaki ng lumaki.
Mm.
Pero nagpapaano din ako, nagpapaano ako sa Region one.
Mm.
And diagnose, diagnose nila sa akin, elephantiasis.
Oo. Kasi kung sinabi ng doktor, akala ko ano na yung tanong. Kung ang tanong ng doktor is ibig niyan sabihin, baka may mga pinuntahan kang lugar na ma, mga liblib, tsaka ka nakagat.
Pinuntahan, wala po, wala po. Opo, opo.
Eh, ah, parang ano yata to mga kababayan, elephant foot yung tawag.
Elephant po, opo.
Oo. Malaki na.
Elephantiasis.
Sorry mama.
Opo.
Ay, sobrang ang laki na.
Ang laki na po, oh, laki na po.
Nakakapaglakad pa kayo? Ay, may saklay na lang.
Saklay na po. Tapos baston po. Tapos pag pupunta akong Region one, wheelchair.
Oo.
Hindi na po ako masyadong nakakapaglakad. Pero dito, nakakapagsaklay pa ako.
Mm, dito-dito na lang.
Opo.
Pati yung isa lumalaki din.
Opo, lumalaki na po, nadadamay na.
Mm.
Kaya kay, sabi ng doktor ko, within, ano, uh, within this year, operan ka.
Mm.
Kung magagawa mo ito, laboratory and then yung gamot ko daw.
Mm.
Eh, wala na akong, wala akong pinakakakitaan, walang nagbibigay sa akin, Daddy.
Mm.
Walang, hirap ng buhay namin, Daddy.
Oh, malaki na.
Hirap.
Anong nararamdaman mo niyan?
Ang bigat po.
Mabigat.
Mabigat. Tapos pag ano, minsan kumikirot. Pag minsan, kawawa yung anak ko.
Mm. Hanggang saan ang paglaki niya, ma'am? Okay lang, hanggang dyan lang?
Opo.
Ah, hanggang dyan, ta hanggang dyan talaga.
Gandito na po. Hanggang, opo.
Ayun mga kababayan, mga kabarangay, oh.
Ang laki na po. Pati na itong isa nadadamay na.
Malaki na. Nadadamay na.
Opo.
Pero sa pagkain niyo po, hindi naman naapektuhan yung pagkain.
Medyo po yung palasa ko, yung pagkain ng bata. <laughs> Siyempre, tinitiis ko na rin.
Mm.
Na wala kaming kakainin pag minsan.
Tinitiis ko na rin pagkain ng bata. Hindi ko na mapasok ta. Siyempre, na-stress na ako. Stress ako masyado, Daddy Frankie.
Hmm.
Tulungan niyo po ako. Yung gamot ko po, wala pa.
Mm.
Yung alternative na gamot ko, wala pa po.
Mm.
Sa Manila pa po kukunin. Magpaparefer pa ako sa MedRep.
Mm.
Tapos, yung laboratory ko din sa Manila din gagawin.
Pero saang ospital kayo nagpapa-check up?
Region one, Daddy Frankie.
Ah, Region one.
Opo.
Pero pag nabili nyo yung mga gamot, uoperahan na kayo?
Opo, opera na po ako. Diyan din sa Region one, Daddy Frankie.
Ah, dyan din, oo.
Opo. Si Doktor ano, ah, sino ba yung doktor ko? Nakalimutan ko na. Hirap na akong maglakad. Kung alam niyo lang sitwasyon ko, Daddy Frankie.
Hindi nyo ba nailapit to sa mga, ano, sa government natin dito, sa mga politics natin?
Wala po. Hindi ko na po ano, ta sabi nila, hindi sa pag-ano. Nahiya na rin ako sa kanila. Ta, panay-panay na rin ang hingi ko sa kanila.
Ah, okay. Oo, nakahingi na rin tayo.
Nahiya. Opo.
Pero wag kang ano, wag kang mahiya. Okay lang yan sa gobyerno natin, may malaka, malasakit center, may maraming tutulong para maoperahan.
Opo.
Hanggat kaya, no? Opo.
Hanggat kaya po.
Oo. Huwag kang mawala ng pag-asa, may pag-asa pa kasi bata ka pa.
Opo, opo. Opo. forty-three edad ko, sir.
forty-three pa lang.
Opo.
Malaki pa pag- yung panganay nyo ilang taon?
twenty-two po.
Anong trabaho niyo?
Kambal sila, kambal.
Ah, kambal.
Nag-aaral pa, sir.
Ah, nag-aaral pa.
Opo.
Tapos yung nakita kong bata dito, yun, yun ang bunso.
Yun ang bunso. Opo. Yun ang palaging, yun ang palaging inuutusan ko pag bibili ng ulam, pag walang ulam, binibigyan ako ni Kagawad yan ay.
Mm-mm.
Si Kagawad, siya yung malapit sa akin.
Mm-mm.
Kagawad L B.
Ay, salamat kay Kagawad L B, ano?
Opo.
Tsaka Kagawad Datwin, kasi, kasi naihatid niya tayo rito.
That twin, opo.
At syempre kay Boss Tax.
Opo. Boss Tax.
Ayan, kaya salamat sa Panginoon.
Salamat. Opo, Daddy.
Hmm?
Nahirapan na ako, Daddy. Hirap na ang sitwasyon ko, Daddy.
Mga magulang niyo po.
Ah, disabled na rin ang tatay ko. Si mami ko naman senior na, kaya hindi ko sila makuhang, makuhang kasama ko sa ospital. Ta, ulyanin na rin, may, medyo ulyanin na rin si mami ko.
Opo. Mga kapatid niyo, nasaan?
Kapatid ko, ano, negosyante, nagtitinda sila sa palengke. Dati, dati ako nagtitinda.
Mm-mm.
Ngayon, tumigil na ako noon na-stroke ako. Hanggang ngayon, wala na.
Wala na. Mm. So, ibig sabihin, nung hindi ka pa nagkasakit, buhay pa yung asawa mo, okay naman.
Opo, saan?
Naano ako doon sa asawa ko ta. Iniwan niya lahat sa akin. Iniwan niya yung bata.
Mm.
Eh, dati hindi, hindi ako humingi ng tulong kahit kanino. Dito lang ako sa bahay. Siya nagsusuporta sa amin. Eh, ngayon, wala na siya. Yung mga, mga medal niya, sir, oh.
Medal ng mga anak niyo?
Hindi po, medal ni asawa ko. Instructor siya, sir.
Instructor sa?
Gym.
Ah, ayun, oh.
Opo, mga trophy niya, sir. Hindi ko na nga po nalilinis, sir, eh.
Mm. Sayang, no? Pero wala tayong magagawa, ganun talaga kapalaran.
Opo.
Alam ko naman na hindi niya kagustuhan yung nangyari siguro, di ba?
Kapalaran. Opo, opo.
Hindi niya kagustuhan na iwanan kayo.
Opo, sir. Nag-aalala din ako sa kalagayan ko, ta. Medyo may sakit ako sa puso, sir.
Ah, high blood din kayo.
High blood ako, nag, nagme-maintenance na ako, sir.
Oo.
Kaya hindi ako maopera-operahan.
Mm.
Kaya ngayon, pinapakalma ko lang yung sarili ko, sir.
Yes, tama.
Para ano, para...
Huwag matakot.
Opo.
Laban lang.
Laban lang.
Basta kasama natin si God, no?
God, opo. God is the powerful.
Wag, wag.
Opo.
Yes, siya lang ang may likha ng lahat.
Opo.
Kaya siya ang nakakaalam.
Opo.
Isuko natin ang lahat ng ating mga problema dahil sa Kanya lang ang kagalingan ng lahat, no?
Opo. Salamat.
Salamat sa Panginoon. Sige, sige na, sabi mo kasi pag nabili yung mga gamot, ah, maoperahan ka na.
Salamat. Hindi, papalaboratory ako sa Manila.
Oo. Ah, sa Manila.
Opo, sa Manila lahat gagawin. Pati ano ko, yung gamot ko sa Manila din.
Mm.
Tapos laboratory ko sa Manila din. Wala akong, wala akong sasakyan na hindi na ako pwedeng mag-commute, sir.
Mm. Dapat hingi, ano, request ka na lang na ambulance sa ospital natin. Kailangan government talaga tutulong sa inyo. Sa mayor natin dito, tutul kailangan may referral from hospital.
Opo.
Re-request ang government natin. Yun ang gawin ninyo. No? Kasi, oo, yun lang.
Sino kayang gagawa? Yun lang.
Yung anak nyo na panganay,
Wala silang alam dito, sir.
bakit po? Tiga saan po ba talaga kayo?
Taga rito, sir, pero pinanganak ako sa Sam, ah, Santa Barbara, sir.
Mm.
Santa Barbara ako, sa asawa ko taga rito. Kaya dito na kami nagpatayo ng bahay namin na maliit.
Mm.
Di naman nangyari sa...
Ganito na yung sa Cavite natin, no, Sam? Sige na, no? Baka para makatulong, bigyan kita ng pambiling gamot, no?
Opo.
Masakit na sabi.
Basta wag lang tayong mawala ng pag-asa, Nay. No?
Opo, opo.
Laban lang.
Opo, sir.
Kaya pa yan. Kamay mo na, bilangin natin, no? Sana makabili ka ng gamot. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
Salamat, sir. Salamat po. Marami pong salamat, Daddy Frankie. Sa tulong na binigay niyo sa akin. Marami pong salamat. Marami pong salamat, Lord. Marami pong salamat, Lord. Hindi ko po inaasahan ito, Panginoon. Daddy Frankie, marami pong salamat sa inyo.
Laban lang, Nay. Laban lang. Ha? Huwag kang mawala ng pag-asa.
Opo. Opo.
Tawag lang tayo kay God parate.
Opo.
Hindi niya tayo pababayaan.
Opo.
No?
Opo, opo. Salamat.
Kahit ako, Nay, hindi ko rin alam na ganito ang dadatnan kong sitwasyon ninyo.
Opo.
So yung pagdating namin dito at ang pagkatanggap mo ng blessing, ayan ay isang patunay na may buhay na Panginoon.
Opo, amen.
Di ba?
Diyos ko, Lord.
Patunay yan na hindi tayo pinapabayaan ni God.
Opo.
Gagawa at gagawa siya ng paraan.
Opo.
No? Basta wag lang tayong susuko, wag tayong aayaw, laban lang.
Laban lang.
Yes, no?
O
Para sa mga anak mo po.
Opo, may bunso pa ako nandiyan sa loob.
Mm-mm. Sige.
<laughs> Nahihiya.
Mm, hayaan mo. Turuan mo lang sila, Nay, na wag mahiya as long as wala tayong ginagawang masama.
Masama, opo.
Opo, no?
Opo.
Tsaka nga pala, Nay, ah, naka-video tayo. I-upload namin ito. Marami mga kapanood tayo, mga kababayan.
Opo.
Sabi mo, wala ka nang inaasahan, wala nang tumutulong, kumbaga.
Wala na po. Wala na po.
Pwede kang manawagan, Nay. Meron akong uh, four point seven M na followers right now.
Opo.
So baka may makapanood sa ating mga kababayan na may mabuting kalooban. Pwede ka pong manawagan.
O sige. Nananawagan po ako sa may mabubuting puso. Tulungan niyo po kami. Wala na po akong kakayahan para magpagamot. Itong pako po. Hirap ng dinadanas ko sa araw-araw. Hindi ko na po alam ang gagawin ko. Salamat po kay Daddy Frankie. Salamat po ng marami. Salamat po.
Okay.
Daddy mas masama ng ano ko. Hmm, may ano ako Daddy Frankie, may hypertension ako kaya nga
Kaya relax lang, huwag ka na umiyak na eh.
Opo.
Para hindi lumaki ang problema natin lalo, ano?
Opo.
Sige lang, basta laban lang.
Opo.
So ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Uh, hindi ko inaasahan na ganito yung madadatnan ko dito at uh, nakita nyo naman yung sitwasyon. Kaya mga kababayan, kung isa ka man na nanonood pa sa video ni Daddy Frankie, maglalambing po kami na i-share natin ang video ito para mapanood ng iba rin nating mga kababayan na may mabubuting kalooban gaya ng panawagan ni ate. Kaunting tulong lang daw para makapagpa-opera si nanay, no? So sa lahat po, mga kababayan natin O F W, mga kababayan natin nasa ibang bansa, kumakatok po sa puso ninyo si nanay. Maliit na halaga, kahit pa piso-piso, pag nagdagdag, sama-sama, ay malaking bagay po yan. Mag-reach out lang po kayo sa Facebook page ng Daddy Frankie. At syempre mga kababayan, bago matapos ang videong ito, magpapaalala po muli si Daddy Frankie. Uh, marami po kasi gumagamit ng fake page, gumagamit ng pangalan ko, gagamitin nila yung picture ko. So wag po kayo basta-basta maniniwala mga kababayan. Si Daddy Frankie po at ang aking team ay wala pong, uh, hindi po kami nanghihingi in any amount na basta-basta. Kaya kung sakali po, baka saka, kasi after ng video ito, mapanood ng mga scammer, gagamitin na naman nila itong mga sinasabi namin. Mga kababayan, kung sakaling may mag-message sa inyo, gawin nyo lamang po para mapatunayan ninyo kung sino, kung totoong si Daddy Frankie po ba yung katext ninyo, i-video call ninyo po para mapatunayan ninyo, no? Mga kababayan, dahil kaya nilang gamitin yung picture ko, yung pangalan ko, pero yung mukha ng Daddy Frankie, ng kausap ninyo, hindi nila kayang gayahin yung ilong ko, no? Uh, yun lang po mga kababayan. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng nagtitiwala sa Team Daddy Frankie. At salamat din ako unang-una kay God dahil may natulungan na naman tayo na ating kapatid, ating kababayan na talagang uh, sinusubok ng panahon, no? So, yun lang mga kababayan. At syempre, pasalamat din ako sa mga kapwa ko content creator na charity vlogger dito sa buong Pangasinan. Nawa ay magkaisa pa tayo lalo para mas marami pa tayong matutulungan. Maraming maraming salamat pong muli. Magandang buhay, magandang araw. Daddy Frankie po mga kababayan, anak ng Pangasinan from Pangasinan. I love you all and God bless po. Bye-bye po.